Meron dito NMAX na kulay blue, oh. Ganda nito mga brad, oh. Dito ka lang makakita na mga NMAX na parang fresh na fresh pa talaga, no. At siyempre NMAX, daming NMAX dito, oh. Ayan mga boss, oh. Okay, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito ang pinakamura mga brother sa lahat ng Mio. Ito siya ang pinakamalupit for only oh, welcome Bike for Less. <laughs> Ayan. Ayan, so mga brother, dito tayo ngayon sa Bike for Less Malanday. Ating binalikan muli sa Bike for Less. No? Ayan, oh, daming mga stock ngayon, no? So dito pa lang sa labas, no, ang daming mga magandang klaseng mga motor mga brother. Ayan, oh, dito lahat ng mga Mio Gear. Ayan, dun banda mga NMAX, no, at saka yung mga PCX dyan, dami dyan. Ayan, so ito po ang kanilang ano, no, signage sa Bike for Less. So ating pasalan ng kanilang budiga, mga ipasilip ko sa inyo mga brother, ang kanilang budiga na sangkatirbang mga Repo Motors. So tara. Ayan, oh, so dito pa lang sa labas mga brother, andito na yung mga daming mga stock ngayon dito. Ayan, mga Gixxer.